Dinarayo ng iba't ibang turista ang bayan ng Pagudpud, Ilocos Norte, mula sa nagagandahan nitong dalampasigan hanggang sa iba't ibang tanawing makikita sa bayan. Dahil dito, isang tourist rest area ang binuksan ng Department of Tourism noong ikalabimpito ng Mayo sa bayan.
But these tourist rest areas are not mere rest stops. They are comprehensive facilities that prioritize the convenience of every tourist's journey. The T R A project, along with the flagship programs of the Marcos administration, aligns seamlessly with the President's vision of transformation towards a bagong Pilipinas.
Naisakatuparan ito sa pagtutulungan ng Provincial Government ng Ilocos Norte, Bayan ng Pagudpud, TIEZA at Department of Tourism.
Uh, of course, Pagudpud is one of the emerging destination right now uh, in our country. So, napakaganda po niyan. So, ang dami rin tourism development ang nangyayari dito.
Very helpful and uh, we are thankful to our uh, President, si Apo B B M, ang mahal nating Pangulo, and of course sa ating uh, mahal na Secretary, si Ma'am Frasco. This will be a uh, great help sa ating uh, operation dito sa beach park natin and of course sa ating uh, turista.
Ang mga ito, mahalaga raw ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagpapalakas pa ng turismo sa bansa.
I am confident that these exciting developments will become a springboard for further success for tourism here in Ilocos Norte.
Sa pagbubukas ng Solaire Resort North noong nakaraang linggo, balik sigla na ang turismo sa bansa mula sa pandemya ayon sa Pangulo.
We have slowly started to witness how hotels, restaurants, recreational amenities, and tourist spots have slowly but surely risen to the challenge of travel resurgence, welcoming five point four five million inbound tourists in two thousand twenty-three. This is more than double the two point six five million visitors recorded in two thousand twenty-two.
Pinuri din ng Pangulo ang Solaire Resorts sa pagbibigay ng kalidad na serbisyo sa mga turista at pagbibigay ng apat na libong trabaho sa bansa.
In your crown with the opening of Solaire Resort North.
Malaki rin ang epekto nito sa iba't ibang programang isinusulong ng pamahalaan.
This resort features not only first-class amenities but also the revenues from these ventures contributed huge funding for the operations of government agencies such as the Philippine Health Insurance Corporation, the Philippine Sports Commission, the Dangerous Drugs Board. It redounds to the implementation of the Universal Health Care, Early Childhood Care and Development Fund, Integrated Sports Development Program, the National Endowment for Culture and Arts, and the establishment and the operation of adequate drug rehabilitation centers.
Ayon sa Pangulo, misyon nilang maipaalam sa mundo na bukas na muli ang bansa para sa turismo at mga negosyo sa pagpapaunlad pa ng ekonomiya at buhay ng mga Pilipino. Binigyang diin din ng Pangulo na mahalaga ang kulturang Pinoy sa paghikayat sa mga turista sa bansa.
Our smiles, our generosity, our hospitality.
I thank everyone here tonight for continuously believing in the potential of our country and for continuing to help us nurture our identity as Filipinos. You are living proof that we have what it takes to succeed. And your work shows us what it truly means to love the Philippines.
Kumpiyansa pa ang Pangulo na makakalikha ng mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino ang pagpapabuti at pagpapalakas ng turismo sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.